So ayan guys, good morning. So for today's video ay dadayo tayo doon sa Catandala Bridge. Titignan natin kung ano ang nangyari ngayong nagtag-ulanan, kung maputik ba, kung ano ba ang sitwasyon ngayon. Susubukan natin kung tayo makakadiretso. So meron pala akong nadaanan doon sa court namin kanina. Yung mga varsitarian frat group. Meron silang handaan. Ayan, ipakita ko lang dyan sa video. Idudugtong ko lang sa video na to. So shout out sa mga barsi ng Bigain First. Ayan. Let's go. So ako ay nagpapasalamat sa mga sumusubaybay sa aking mga video, sa aking channel, nakasubscribe. Maraming maraming salamat sa lahat, sa inyong lahat, sa suporta ninyo. So nasa ano na tayo mga master, nasa 4,200. Ayan, mahigit. 4,000 plus na tayo. So malapit na tayo mag 5,000 mga master. So thank you sa suporta sa lahat, sa mga nagko-comment, thank you, thank you sa lahat. So itong video natin, kahit maulan, ay pipilitin natin <laughs> makapunta doon. Ayan. Titignan natin kung so yun, mayroon tayong 29 minutes. Pag galing doon mismo sa bahay, 32 minutes. So dahil nakalayo na tayo, nasa 29 minutes na lang. At mayroon na lang tayong 14 kilometer. So alas 11:12 tayo makakarating doon. Time check natin ngayon ay alas 10:43 ng patanghali, mga master. So pagpasensyahan nyo na na nagpalit ako ng aking pangalan sa YouTube ko. At <laughs> parang nakakasagwa yung aking unang channel eh, Barjog. O ngayon pinalitan ko ng Jakoltv, yon. Parang hindi na masyado nakakasagwa. Mayroong lalabas na opportunity. Kaya nagpreno siya. Ayun. Yun ang lalabas na opportunity oh. First, ano si tayo mga master.
Aray ko! Ano nang nangyayari dito? Oh! Town proper, Ibaan. Mainit! Mainit dito, mainit mga master.
Lumiko pa kanan.
So yun, nakapasok na tayo mga master. Ito na yung papuntang Catandala. <laughs> Ayan. Ano ba to? Fortuner. Ba, kanan yan. Signal ka. What? Hamster. Ayan, malapit na tayo. 7 minutes. 3 kilometers. Ito na yun, ito na yun. Oops! Walang Diyo, walang pintura. Tignan natin ngayon kung ano nang itsura dito.
Oh, yun. Wow. Mahaba pala to. Mahaba pala itong inaayos ng kalsada. Oh, nag-widening pala dito mga master. Dati nung dumaan ako dito isang beses noon, hindi pa ito ganito kalapad. Oo, pinagsisira ang mga pader, oh. Oo. Ang mga poste nasa gitna, ibig sabihin talaga naman ay ano. Ayan oh, poste oh, nasa gitna. Wow. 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 Oh, ito sisirain pa ito dito. Yun pa oh. Wow. Wow, malubak. So 5 minutes pa, 2 kilometro pa. So kung babasihan, nakubi pa, Concepcion nakubi pa, layo. Oo, pinagtatapon lang doon, no? Kailangan tuloy namin panambak doon sa aming trabaho. Pwede palang kumuha dito panambak. So malapit na tayo mga master. Nakikita ko na sa mapa. Dito, ang kalsada dito ay ganun pa rin. Hindi pa rin napapalapad. Pero may araw din dito na mangyayari din magpalapad dito. Sigurado yan. Oh. Maulan dito kasi basa ang kalsada. Doon sa proper mainit. Malapit-lapit na tayo. Wah, akala ko ano. Akala ko hams.
Problema nito, naiihi na ako. Bahay na, sinaunang bahay, oh. Mga sinaunang bahay pa. Lapit na tayo. 3 minutes. Close. Go. Ano niya? Road work. Kawayan, natumba. Oh. Nako. Anong nangyari? Bakit ganito? So yun, nag-recrap pa pala dito. So yung recrap na yan, yan ang magiging magiging hangganan ng kalsada pag nagpalapad. So ayan, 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 ayan. Ano? Sidse. Oh. Ayan. Nandito na tayo mga master. Ito na yung tinatawag na Catandala. Oh, ayan. Dahil maulan,
Dito din pala ang punta ng ano.
ay hindi makakadaan.
Ilan?
Hindi makakadaan papunta doon.
Madulas, ano?
Kasi oh, ano, wala, hindi po pwede tayo, maglalakad lang tayo.
Hindi pa naman ano eh.
Hindi pa pala.
Patay tayo dyan.
Ikot muna tayo doon.
Ano pa? Itabi mo yung motor doon sa ano, delikado.
So yun, hindi pa pala pag maulan, hindi makakadaan ng ano, mga motor.
So ayan mga master, pag dito pala sa Catandala, dahil hindi pa siya full na, ay, nakasiminto na, pero minabuti ko na lang na maglakad at baka hindi po pwedeng gulong natin, baka madulas. Kaya lakarin na lang natin. Isilip lang ako sa tulay. So advice ko, simento na yan boss, simento na po ganun? Hindi pa.
Yung baba, oh. Pero yung kabila, pagtaas hindi pa.
Pero nakadaan naman motor, di ba?
Motor lang ah. Motor lang ako, nakakadaan eh.
Ha?
Madulas ko eh.
Kaya maglakad na lang ako. Okay. So yun. Advice ko lang sa mga dadaan pa dito pag tag-ulan, pag maulan pala, ay hindi advisable na dumaan kasi madulas. Delikado. Oh. O ayan oh. Delikado pa siya mga master. Kaya maglakad-lakad na lang tayo muna. Yay. Sisilip tayo dito sa ano. Madulas siya, madulas. Hindi siya, oh, puno ng putik. Eh, ang gulong natin ay hindi pandyan. Hindi pandyan yung ating gulong. Baka tayo magsimplang mas delikado. Oh, may simento na pero yan oh, katulad niyan, parang laba. Parang laba siya. Hinukay doon. Kasi ilang buwan din naman, ay ilang linggo rin na, ilang araw din na nag-uulan. So ayan, lakad na lang tayo. At malapit naman na yung masilip lang natin yung tulay, ayos na. Ang taas ng ano, ang taas mga master ng inukab na lupa oh. Pinababangga niya no. Ayos naman sana, no? Sementado. Kaya lang doon maputik. Basa. Ah, daan mga motor. Nakakadaan pala mga motor mga master eh. Oh! <laughs> Pero yun, taas ng inukab mga master ng lupa oh. Oh. Ayun yung tulay. Construction pa rin mga master. Yung pinaka-drainage siya. Pinupurmahan. Lapit na tayo sa tulay mga master.
Baka tayo masampilong yan. Masampilong tayo, masampilong. <laughs> Oh, lalim oh. Oo, matarik pala. So, matarik pala mga master, matarik. Pero yun, pag ganyan oh. Tapos ito, hanggang doon. Nako, ay hindi maganda mga master ang pagkaano ng kalsada to. Kasi guang na agad. Ayan yung Catandala Bridge oh, mga master oh. Di ba? Hindi maganda. <laughs> Hindi rin maganda ang kalsada mga master oh. Pakita ko sa inyo ang magiging epekto, ayan oh. Di ba? May guang na agad siya. Oh, di ba? Kasi oh, epekto ng ulan. Oh, crack na nga agad oh. Yan ang Catandala Bridge mga master. Di ba napakaganda? Taas. Oh, meron yun, taas na yan oh. Ganyan pala ang lupa, layer layer oh. Bakit bago lang yung ano doon? Ibig sabihin may bago ano lang. Putol pa ang kuryente dito. <clears throat> So yun mga master oh. Dati doon sa baba na daan. Yun, doon sa baba dati na daan mga master oh. Oh, mataas ang ano. Yung pinakabarandilya. Ayan mga master oh.
Nandito na tayo sa tulay. Mayroong ganito mga master. Pinaka ano to, pinaka ang tawag dito. Dito lalakad ang tao. Doon naman mga sasakyan. May landslide pa oh. Ayos ah. So ayun kalsada dati. Ayun kalsada dati mga master oh, naaapaw. Doon dati nadaan. Doon. Ayan. So doon dati nadaan pag ganyan, palusong. Ayan. Doon dati nadaan. Pag ganyan, palusong, pag ganyan. Tapos yan, nakadaan ako dyan isang beses. Ayan. Tapos yun. Yan, ganyan oh. Tapos sigsag. Dito labas. Ang ganda. Catandala Bridge, mga master. Ayan, dito na daan pag ganyan. Oh, may huli oh. May huli. Yan, pag ganyan na. Ayan, pag ganyan. Liko na, pag ganyan. Yan, so. Ang huli nila hito. Tingnan natin. Nakahuli hito dito may mga master, may hito pa pala dito. Ayos din. Landslide oh. Ayan. Init, mainit dito. Alas 8. Abay, maaga pa eh. Ano lang, mag-alas 11 sila, alas 11 lang yata. Ang laki.
Kawil lang.
Anong pain?
Bulate.
Bulate? Ang laki.
Ingat to.
Oh, masarap. Ano nga?
3 kilo.
Oo ba, oo.
Masarap siguro ganun na malaki. <laughs>
Magkina.
Oh, malaki oh.
Ayo.
Yung mga master oh. Napakalaki dito lang yan sa may Catandala tulay. Yan. Kalaki. Ano pangalan niyo kuya?
Jojo, pulis.
Jojo. Shout out sa'yo. Ikaw, ano pangalan mo?
Jomar Pulis.
Ah, mag-ama.
Oh, ema.
Ah, taga saan kayo? Taga dito lang.
Rosario.
Ah, Rosario?
May bahay din dyan.
Pero taga dito kami sa Balanga.
Ah. Ayos ah. Swerte.
Dadalawa, eh, ang lasa.
Ah, oo, ay dalawa nga eh.
Dalawa.
Oy, kalaki ng isa. Ayos yun. Ano yung motor ko? Hindi ko na dinusong kasi maputik.
Bablog ako kaya?
Oo. Yo, mga Jakoltv.
Ah, pangalan.
<laughs>
Sa amin niya, papalo namin.
Oh, Facebook at YouTube.
Tingnan namin video yan. Oo.
Ay, sa Facebook pala, Aray ko. Aray ko. Aray ko TV.
Oh, din yan. Nagkalupa na.
Kaya tabunan. So, ayun.
Ayos na. Ba't yung munang kabila? Nagguho na eh.
Yung una.
Pare nga muna, delikado.
Oo nga yun, oh.
Ito, gumuho. Tabon ito.
Oo nga eh. Dapat naman hindi ganyan patindig eh. Dapat pag ganyan yan, oh, pa-slant yan.
Yan, gaganunin pa. Yung parang
Ah, oo, oo, oo.
pala sa tabo.
Ah. Ayun. Thank you sa pagsama sa amin.